Nasa linya na ho ng uh, ating komunikasyon din itong uh, si uh, uh, Research Director, Research Director ho siya ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, si Reverend Father Vladimir Echalas. At uh, kumustahin natin ang uh, Catholic Bishops' Conference of the Philippines at uh, humingi na rin tayo ng iba't ibang reaksyon hinggil ho dito sa mga flood control anomalies dito sa ating bansa. Unang-una po, magandang uh, umaga po, uh, Father, at uh, maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng uh, oras sa aming paanyaya ho para, uh, para sa panayam ho na ito. Unang-una, Uh, Father, sa kabila ho ng nakatakdang pagpapalit ho ng pinuno ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, kumusta po ngayon ang C B C P?
Okay. Uh, una sa lahat, ako po si Father Vladimir Echalas ng uh, Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. Isa po akong misyonerong pare na taga Legazpi at uh, ngayon ang assignment ko ay uh, Research Director ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines or C B C P. Kung kumusta ang uh, C B C P ngayon, uh, tayo po ay nasa panahon ng uh, transition kung saan ang si Cardinal uh, Pablo Virgilio David ay uh, magtatapos na ng kanyang uh, termino. Actually, nakadalawang termino si Cardinal Ambo. At uh, sa December one, ay uh, meron na tayong bagong uh, presidente ng C B C P na si Most Reverend Gilbert Garcera, ang uh, Arsobispo ng Lipa. So, kung kumusta po ang uh, C B C P ngayon, uh, busy-busy tayo sa mga advocacies natin tungkol sa uh, pagpapalaganap ng kabutihan at uh, ang uh, pagkuha natin ng hustisya sa mga nakaraang mga pangyayari, lalo-lalo na ang korupsyon sa mga flood control projects at uh, uh, mga nangyayari uh, katulad ng ngayon sa Cebu, uh, yung mga bilyong-bilyong mga ninakaw sa kaban ng bayan. So busy ang ating uh, uh, kapulungan ng mga obispo sa pagpapalaganap ng uh, katotohanan at uh, para makuha ni Juan de la Cruz ang hustisya.
Uh, Father, sunod-sunod ho itong mga isinasagawang investigasyon at uh, maging itong paghahain ho ng kaso sa mga individual na umano'y sangkot dito ho sa issue ho ng flood control anomaly. Pero hanggang sa ngayon, wala pang uh, nakukulong dito, Father, no? Ano pong take niyo dito, Father?
Personal take ko dito ay uh, sumulat actually ako sa ng isang open letter sa Office of the Ombudsman at saka sa I C I na dalian na ang investigasyon. At hindi lang ito uh, parang hocus-pocus, parang yung pagpapakita sa taong bayan na nag-iimbestiga pero wala namang mangyayari. Kaya ang hiling na natin at ng ating mga obispo ay uh, uh, dalian na ang uh, pag-imbestiga Ng mga uh, korupsyon na ito, uh, sapagkat uh, umiiyak na ang kapaligiran, umiiyak na ang uh, ating mga kababayan. Kaya matagal na nating hinihintay ang na makulong ang mga <laughs> salarin, uh, at hindi lang makulong kundi maibalik din ang mga ninakaw na uh, kaya
Father, ganun din ang panawagan ng karamihan ho sa ating mga kababayan na mabigyan ng hustisya ito hong uh, uh, ginawang uh, pangkukurakot nitong ibahong mga individual na sangkot ho dito sa mga anomalyang bumabalot pa rin sa flood control project at iba pang mga infrastructure project. Uh, Father, matanong ko lamang, ano, uh, gaano ba kahalaga itong uh, pagsasapubliko ng pagdinig sa binuo, binuohong uh, Independent Commission for uh, Infrastructure?
Kinakailangan kasi uh, meron tayong advocacy on uh, uh, transparency. So kung uh, talagang nais natin na makasama ang ang uh, although virtual ang ating mga kababayan, sana marinig natin kung ano ang pinag-uusapan nila doon at uh, sapagkat tayo ay may karapatan sa katotohanan na marinig.
Father, may katanungan din ang aking katandem dito si uh, Bombo Jai. Bombo Jai, go ahead with your question, please.
Okay. Uh, Father, sa inyong uh, pananaw, kailangan na bang maibalik sa bansa si dating uh, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co?
Kung hindi man ura-urada, at least uh, sa uh, sa mga nagdaang araw ay narinig natin na uh, humingi na tayo ng tulong sa Interpol para una, matuntun muna natin kung nasaan si uh, Zaldy Co, at pag nalaman na kung nasaan siya, sapagkat you know, very mobile siya, di ba? Nasa Europe, nasa U S, at kung saan-saan pa. Pag uh, natuntun natin kung nasaan, with the help of the Interpol, uh, we were able, we will be able to bring him home to uh, face uh, the investigation and uh, do justice para sa mga
Mm-hmm. At ang ngayon, Father, ay ilan sa ating mga kababayan ang binayo nitong Bagyong Tino kamakailan. Karamihan sa kanila ang uh, nasawi at nawalan ng bahay. Uh, baka pwede po tayong mag-offer sa kanila ng uh, panalangin, Father?
Simulan natin ang ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Ama, Ikaw ang nagbuklod sa amin bilang uh, isang pamilya, bilang sambayanang Pilipino. Nakita niyo po ang mga pangyayari sa aming bansa, lalong-lalo na ngayon sa Cebu, kung saan ang aming mga kababayan ay nalubog sa baha. Hinihiling po namin sa inyo na Makiisa kayo sa aming kalagayan at kupkupin mo kami sa aming kinasasadlakang dusa at paghihirap ngayon. Hiniling din po namin sa inyo na bigyan niyo po kami ng lakas ng loob upang makayanan namin ang uh, mga pangyayaring ito. At bigyan mo rin po kami ng mga tao, mga kamay na handang tumulong upang sagipin ang aming mga kapatid sa aming pagdurusa. Tinataas namin ang aming mga kababayan sa kamay ng aming mahal na ina ni Mama Mary upang bilang ina ng simbahan at uh, ina ng sambayanang Pilipino, kami ay kanyang ipanalangin at uh, yakapin sa oras ng uh, kapighatiang ito. At uh, para sa mga taga Cebu at sa mga kababayan natin na nasalanta ng uh, bagyo at ng baha, ng baha, huwag niyo po kaming papabayaan, Panginoon. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Mm-hmm. Uh, Father, thank you for that prayer, no? Uh, nagbabadya rin ho kasi itong uh, bagyong uh, Uwan at uh, mm, posible hong tumbukin nito, Father, itong uh, bahagi ho ng Northern o kaya naman ay uh, Central Luzon kung hindi man magbabago itong uh, kilos ng naturang bagyo. Baka pwede hong uh, mabigyan rin natin ng panalangin itong ating mga kababayan para nang sa gayon ay medyo gumaan yung pa- uh, kanilang pakiramdam at uh, maalis itong kanilang pangamba dito ho sa pagtama ng bagyong Uwan.
Diyos naming Ama, uh, kami ngayon ay naaabala at uh, natatakot sa nakaambang uh, at darating na bagyong si Juan uh, na tatama sa amin sa lalong-lalo na sa northern part ng uh, aming bansang Pilipinas. Hiniling po namin sa inyo, Panginoon, na huwag niyo po kaming papabayaan, lalong-lalo na ang mga kapatid namin na uh, magdaranas ng uh, pagdurusa dahil dito sa bagyong ito. Hiniling po namin sa inyo na padala niyo ang uh, banal na Espiritu upang uh, kami ay kupkupin sa aming uh, paghihirap at pagdurusa. Sa hinihiling namin din ang panalangin ng aming mahal na ina, ang si Maria, ang ina ng sambayanang Pilipino, na huwag niya po kaming pababayaan. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Diyos na
Father, with that, maraming maraming salamat po sa uh, oras na inilaan mo sa aming imbitasyon na ito, na ikaw ay aming uh, makapanayam para ho sa umagang ito.
Mga kabombo't kasaniso, nakapanayam natin walang iba ang uh, Research Director ng, uh, Confer- oh, ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, si Reverend Father Vladimir Echalas.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.